Pang i-turn over natin sa D N R ko para sila na magdesisyon kung anong dapat gawin nila dito kay Lawiswis. Ay, andyan, andyan. Ak, ak, ak! Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-three thousand eight hundred subscriber natin. Bale mga idol, update tayo kay Lawiswis. So si Lawiswis pala mga idol. So last na araw na to ni Lawiswis sa akin. So bale mga idol, tinawagan ko, o oh, bale kinontak ko yung taga D N R para i-turn over si Lawiswis. So mabuti na kontak ko. So nag-chat kami. Yun nga sinabi ko sa kanya na may kuwan ako dito, lawin. So ko ito turn over ko sa kanya. Kala ko nga doon ko banda sa Mubo, malayo. Buti dito na lang sa Milagros. So parang bukas. Bukas natin i-dadalhin si Lawiswis. So si Waki mga idol wala dito ngayon. Hindi umuwi. Oh, wala dito si Waki oh. Oh, wala. Walang huling Waki dito, walang humuhuni. Ak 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 ak. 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 Wala. Baka bukas ng umaga yun mga idol uwi. Si Lawiswis mga idol oh. Ayun oh. Ayan. Last day niya ngayon mga idol. I-turn over ko na siya sa D N R. So hirap kasi pag pinakawalan ko siya dito mga idol, dito lang sa bahay. Pag medyo makalayo siya konti dito sa baryo namin, hinuhuli naman, kaya binabato ng mga bata. So mamamatay lang talaga to si Lawiswis dito. Hindi naman habang buhay ikukulong natin dito. So pangit naman, nakakulong lang siya ng nakakulong. Mas mabuting pang i-turn over natin sa D N R ko para sila na magdesisyon kung anong dapat gawin nila dito kay Lawiswis. So ayan si Lawiswis. Last day niya ngayon. Bukas magchat-chat pa kami ng taga D N R kung matutuloy ba yung kuha namin pagkikita.
Yan o. Last day mo na ngayon lawiswis ha. Pero si Waki, hindi ko kinon sa kanila mga idol kasi malaya naman si Waki mga idol. Malaya naman siya na nakakalipad-lipad lang dito. Hindi naman siya kinukulong. Minsan kinukulong ko talaga kung napakakulit. Kapag may kuan dyan, may bata. Kung kapag andyan yung anak ko nakakuan, duyan, tapos kinukulit ni Waki, kinukulong ko talaga siya dito. Mabili, madali mo naman siyang papasukin dyan. Tapos i-release mo na siya. Kagaya ngayon, wala dito. Kahit tawagin mo, wala ngayon. So, alam mo na andun yun sa mga kasama niyang uwak. Kaya wala dito. Oh. Ak, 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 ak. Oh, walang sumasagot mga idol. Wala talaga dito si Waki. So ayan, si Kuan na lang. Si Lawiswis na lang. Bukas ikukuha na natin to. Ilang beses ko na tong pinakawalan. Ilang beses na din siyang hinuli. Kaya sa D N R na lang siya. D N R na magpapasya kung saan siya papakawalan. So, no? Last day ni Lawiswis. So mga idol, mag-antay-antay pa tayo. Baka maya-maya darating din yun si Waki. So minsan kasi hapon, hapon bumabalik dito. Minsan naman umagang-umaga pa, maagang maaga pa, andito na. So antayin lang natin. Medyo kuwan ngayon mga idol, medyo boring kasi wala si Waki. Ang delikado lang kay Waki, baka pagtripan ng mga taga dito sa amin kasi uso ngayon yung airgun. Baka ma-airgun si Waki, kaya delikado. Baka pagtripan. Pero pag nakita nila yung tanda ni Waki, yung sing-sing niya, hindi naman siguro pagtitripan yun. Kasi dito talaga sa amin, mas kilala na si Waki. Alam na nila na sa akin talaga yun. Kahit sa ibang barangay, kilala na yun si Waki. Isipin mo mag two years na yung si Waki. So maya maya, update ko lang kayo kag dumating, kung dumating. Mamaya, shoutout tayo mga idol.
Tomorrow.
Magandang umaga mga idol. O mga idol, si Waki wala pa. Kagabi, nantay ko kahapon, wala, hindi bumalik. So ngayon, wala pa rin. Hmm? Kanina pa ko tawag ng tawag dito, wala. Wala pa rin si Waki, hindi pa umuwi. Ak! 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 Kanina ko pa tinatawag dito mga idol. Hindi pa bumalik. Ak! Ak! Ak!
Sumama siguro yun sa mga kasamahan niya mga idol. So, ay, andyan, andyan. Ak, ak, ak! May kumaan sa akin, may... Ak, ak, ak! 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 Kahapon di bumalik. Ak, ak, ak! May tumunog doon. Ak, ak! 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 Wala na. May tumunog doon sa unahan eh. So mamaya mga idol, so, mag-online ako, titingnan ko kung magchat-chat na sa akin yung taga D N R. So si Kuan pala, si Falcon. Falcon. Apelyido ni Falcon, Sir Falcon. Basta Sir Falcon mga idol yung kachat ko. Taga D N R talaga doon sa main. So ikukuha na natin mamaya si Lawiswis. Turn over natin doon. Nakakuha din kasi ako Lawiswis mga idol, kung dito lang siya. Dito lang siya nga nakakulong lang. Kung hindi lang sana siya hinuhuli mga idol, mas maganda kasi sana. Umuwi, umaalis siya pero umuwi naman dito. Dito lang sa area ko. Problema, hinuhuli. Minsan binabato pa ng mga bata doon sa baryo. Pag nakakarating doon sa baryo namin, binabato yung lawin, kaya ikukuha na natin yan. Si Wake, hindi ko ikinuhan sa kanila kasi malaya naman si Wake. Umaalis kagaya ngayon. Wala pa hanggang ngayon. Nakukuha lang ako kay Wake kasi napakaraming nag-airgun ngayon dito. Yung marble gun. Doon lang ako nag-aalala kay Wake, baka pagtripan. Pero kilala na naman nila si Wake. Pero di nga natin alam yung inggit mga idol. Yung inggit. Baka pagtripan si Wake. Kahit alam nilang sa akin yon. So, shout out nga pala sa mga subscriber natin na uh, solid supporters ng Copino Hunt. Shoutout sa inyo mga idol. Shoutout nga pala kay Gregorio Calexto. So, shoutout sa idol. So, salamat sa suporta idol. At kay Jackson Ngaypan. So, salamat sa suporta idol. Shoutout sa family niyo, sa family niyo. At sa Supporters din natin na taga L A. So shoutout sa iyo, Dol. So di na natin papangalanan pero taga L A. So solid supporters ng Copino Hunt yan. Uh, shoutout nga pala kay Renante Kulambot. Shoutout sa iyo, Dol. At kay Alan Kabigas. So shoutout sa iyo, Dol. At kay Romel Karingal. So shoutout sa iyo, Dol. At kay Bergo Guerrero. So shoutout sa iyo, Dol. So sa mga gusto mong pa-shoutout mga idol, comment lang kayo. So antay-antayin lang natin na dumating si Waki kasi wala pa mga idol. So sila Lawiswis andun. So mamaya mag-online ako, titingnan ko kung magchat-chat na sa akin yung taga-D N R kasi dadalhin ko siya sa sa Milagros, sa munisipyo talaga namin ito turn over. So update ko na lang kayo mga idol. So mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So update ko lang kayo pag dala natin kay Lawiswis mamaya, kung okay yung transaction namin. So yun mga idol, thank you.